Yo, what's up mga kabro? Update ko lang kayo, no? Nakita ko lang to eh. Ito, oh, yung kagandahan ng may pusa kami dito eh. Ayan oh. Ayan! Nakita niyo yan. Diba? Kita ba? Ayan oh, ahas. <laughs> Haba. Laki. Dali nila. Ayan ang kagandahan ng may pusa. Ayan oh. Laki, laki ng ahas oh. Haba eh. Ayan oh. Oh, di ba? Yan ang mga pusa. Nakita siguro nila nadaanan. Ayan ang kagandahan ng ano. Meron tayong mga pusa dito. Kasi summer na naman, maglalabasan na naman yung mga ahas. Maghahanap na naman ng lungga na ano, malamig. Yan ang ano ng mga pusa natin ngayon. Yo, laki. Ayan, karnihin niyo yan. Masarap yan. Ha? Yeah. Fresh yan, fresh. Ming! Sino dumali niyan? Ah, di ba? Yan ang kagandahan ng may mga pusa sa ano, bahay. Oh, tinakbo na yung ahas. <laughs> Loko-loko. Tinakbo eh. Sinolo. Ah, laki-laki nun eh. Tinakbo ba naman eh? <laughs> Loko-loko yung pusa. Tinakbo ba naman yung ahas? Liit-liit niya. Natikman na niya kasi masarap eh. Sariwa kasi, sariwa. Papatay lang eh. Sabi niya, daming foods nito. Oy, tirahan niyo yun. Ha? Wala na. Tinakbo na. Puntahan niyo doon. Tinakbo na nung kasama niyo. <laughs> Nawala, Ming? Nawala. Yun lang. Update ko lang naman. Kararating ko lang din. Galing trabaho. Akala ko buhay eh. Hindi, alam ko agad yun. Nakita ko na yung ahas. Alam ko hindi na buhay yun. Kasi sa dami ba naman ng pusa dito eh. Ewan ko lang kung makasurvive siya.
Ayun o. Tinitira na nila doon. Pinagmimitingan na nila kung paano hahatiin eh. Yun lang mga kabro. Update ko lang kayo. Bye-bye.